Yun, good morning mga master. Sabado na naman. Kawil na naman kami. Ayan, sa likod si Manoy Manding. Hataw Manoy Manding.
Good morning, mga master.
Ayun, mangangawil naman po kami. Sa unahan ulit si Master Tan.
Good morning.
Tapos po, yung last na pinuntahan namin nung nangawil kami, yun ang pupuntahan namin doon banda. Ayan mga master, magandang umaga po sa inyong lahat. Antabay na lang po sa ating mga magagandang huli ngayon. At maraming salamat sa ating mga supporters at mga masugid na taga-subaybay ng pelikula ni Manoy Manding.
Yeah.
Ayun, mga kaibigan natin dyan.
Salamat.
Salamat, salamat po. Ayun mga master, unang spot namin. Unang spot po. Itinuro kami ng mga nagnenit doon. Sabi nila, huminto kami doon sa una. Sabi, wag dyan, doon kayo sa unahan. Itinuro kami. Ayun, pamain natin, hipon. Gaya ng dati. Unang hagis din natin mga master. Ayun, unang hagis. Yeah. Sana sultin tayo ngayon mga master. Para marami tayong maiuwi. Ayun, fish on mga master. Fish on. Ay. Ayan, nahuli mga master. Nakuha. Hindi ko alam ko. Ay. Ano to? Lapu-lapu kaagad mga master. Oh, lapu-lapu kaagad. Keep muna natin kasi unang huli natin, oh. Yan. Yan. First catch. Lapu-lapu mga master. Yan, hagis mga master. Dito lang tayo sa tabi. Bah, hindi sumabit. Yan. Kasi pag hinatak, automatic na. Ayun, fish on mga master. Ay. Lapu-lapu. Uh-huh. Piniglas. Ano yan, huli? Ay, lapu-lapu din. Lapu-lapu din ang nahuli ni Master Tan. Punta na kami dito kasi matagal na. Ayun, huli. Nakalabas siya mga master. <laughs> Sumiksik sana eh. <laughs> Nahuli din. Anong isda yan, Tan? Oh, yun. Huli ni Master Tan. Anong isda yan? Oh, kasi ang kasi mo sa bibig niya. <laughs> Huli, ano yan? Oh, lapu-lapu na yan, Tan. Ay, saan? Ayan. Oh, lapu-lapu na mga master. Dual.
Ayun, fish on mga master. Ay, ang liit. Hindi pa to pwede. Pakawalan muna kita. Hmm. Ayan. Ayun, fish on mga master. Ay, siya pa rin ang nahuli ko. Yung kasama pa rin ng isa. Ha? Ayun, fish on mga master. Oh. Oh. Same size dito, Manoy Manding. Diyan sa, diyan, sa tangod ng biglapuan ko. Pataas diyan. Ayan na mga master, oh. Uh-huh. Ay, oo nga, oh.
Aw.
Malaking burisak, Manoy Manding. Ayun, fish on mga master. Malaki-laki to, lapu-lapu. Ah, diba?
Hmm.
Ayan mga master.
Gayon na.
Ang ganda, oh. Anong tawag dito?
Aro.
Itong isda.
Oo, aro.
Arungan. Ayun. One dot snapper mga master.
Natin ba? Ito kan sa magapo man ali.
Ayun, fish on na naman mga master. Lapu-lapu lang. Uh-huh. Huli. <laughs> Ayan, oh. Huli. <laughs> Malaki.
Hmm.
Ayan, oh, ayan. Ang laking triple tail na huli pa rin. Ayun, fish on mga master. Maliit. Lapu-lapu. Ayun. On mga master, triple tail. Uh, nasabitan siya sa mata.
Bo pa may pang pang magapo. Ah.
Ayan. Huli. Huli mga master. Kulay puti. Saan lang siguro yung isda na yun. Ayun, fish on mga master. Uy, umiikot-ikot siya. Parang ano, ilis eh.
Ini pa. Ang dangan sa bitis.
Ayan, fish on na naman mga master. Hmm.
Triple ten.
Hindi. Tag ng Albay Mayon Angler.
Ay, pinagpalang ano.
Oh, lalaking lapu-lapu mga master oh. Ayan oh. Oh, yan yung sinasabi. Hasan tan, bit-bit dyan. Ayan oh. Oh. Malaki. Ayun mga master. Pauwi na kami ni Manay Manding. Ayun po, marami po kaming nahuli.
Ah, oo.
Marami pong nahuli.
Marami ng huli.
Ayan po si Master Tan. Ayan po yung huli ni Master Tan oh.
Oh, malalaki.
Ah, malalaki oh.
Yung ano yan, bunga ng pinag-aguran.
Oh. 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 Ayun mga master, hanggang sa muli. Shout out po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. At maraming salamat po sa pagsubaybay. Manay Manding.
Oh, maraming salamat sa panonood sa aming papipirik.
Salamat.
Oh, hanggang sa muli mga master, mga idol.
Masaya.
Maraming salamat. God bless us all. Happy fishing. Fish on lagi mga master.